O mapagpalang San Francisco ng Girolamo, lingkod ng Diyos na tunay na nabuhay para sa kanyang kaluwalhatian at kapakanan ng mga kaluluwa, lumalapit kami sa iyo sa panahong ito ng aming pangangailangan. Ikaw na hindi nag-alinlangang ibigay ang iyong buong buhay sa paglilingkod, sa pagpapalaganap ng mabuting balita, at sa pag-akay ng mga makasalanan tungo sa liwanag ng awa ng Diyos, dinggin mo ang aming taimtim na panalangin. Sa gitna ng mga unos ng aming buhay, sa mga takot na gumugulo sa aming mga puso, kami ay lumuluhod at humihingi ng iyong makapangyarihang panalangin. Ipinagkaloob mo sa mga mahihirap, sa mga may sakit, at sa mga nakakalimutang kaluluwa ang iyong oras, ang iyong lakas, ang iyong pag-ibig. Naway kami rin ay mahawa sa iyong alab na pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, at matutong tumugon sa tawag ng kabanalan sa kabila ng aming kahinaan. San Francisco, ikaw na daluyan ng maraming himala, na binigyang kapangyarihan ng Diyos upang pagalingin ang mga may sakit sa katawan at kaluluwa. Kami ay naninikluhod sa iyo. Ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng ating Panginoon. Hinihiling naming makatagpo kami ng kagalingan, hindi lamang sa aming mga sugat na panlabas, kundi lalo na sa mga sugat ng aming budhi at espiritu. Katulad ng ginawa mong walang kapagurang pangangaral sa lansangan ng Naples, sa mga bilangguan, sa mga ospital at sa mga tahanan ng mahihirap, bigyan mo rin kami ng tapang na isabuhay at ipahayag ang ating pananampalataya. Tulungan mo kami, o mapagmalasakit na santo, na huwag matakot ipagtanggol ang katotohanan upang sa gitna ng isang mundong ligaw, kami maging liwanag na patuloy na umaalab. Ang Panginoon ay malapit sa mga may bagbag na puso at inililigtas ang mga bagbag ang loob. Aklat ng Mga Awit, Kabanata 34, Talata 16. Sa iyong pamamagitan, San Francisco, naway mapawi ang aming pag-aalinlangan at madama naming muling buo ang aming loob. Tularan nawa namin ang iyong masigasig na pagninilay sa mga sugat ni Kristo upang sa tuwinay maging sentro ng aming pagninilay at pag-ibig ang kanyang krus, o mahal na San Francisco ng Girolamo, sa bawat panalangin naming may luha, sa bawat buntong hininga naming puno ng pangungulila, sa bawat oras na kami nanlalambot sa pananampalataya, kami umaasa sa iyong tulong. Ipakiusap mo sa Diyos Ama sa pamamagitan ni Hesukristo at ng Espiritu Santo na kami mapuspos ng lakas, pag-asa at katatagan. Isama mo rin ang aming mga mahal sa buhay na malayo na sa pananampalataya.
Tulad ng iyong ginawang masigasig na paglapit sa mga ligaw na kaluluwa, kami naninikluhod para sa kanilang pagbabalik. San Francisco, maging tagapamagitan ka namin upang muli nilang maramdaman ang pagyakap ng Diyos at magbalik loob sa Kanya ng may pusong mapagpakumbaba. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Sulat ni Santiago, Kabanata 4, Talata 8. Turuan mo kaming palaging lumapit kahit sa gitna ng kasalanan, kahirapan at kadiliman. Huwag kaming mawalan ng pag-asa sapagkat sa Diyos laging may bagong simula. At sa iyong tulong, San Francisco, kami inaakay palapit sa Kanya araw-araw. Sa huli, hinihiling namin na kami maging tulad mo, masigasig, matapat, at puspos ng pag-ibig sa Panginoon. Kung paano mong isinuko ang lahat para kay Kristo, turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pagtugon sa tawag niya sa amin. Kami rin naway maging mga buhay na saksi ng kanyang pag-ibig. At kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell icon para makatanggap pa ng higit pang mga biyaya at mensahe ang pananampalataya araw-araw. Naway ang mensaheng ito ay maging daluyan ng biyaya sa iyong buhay at magsilbing paalala na ikaw ay hindi nag-iisa sa iyong paglalakbay patungo sa Diyos. Amen.